Nagpadala ang Rusya ng drone sa Poland at lumampas sa hangganan. Unang beses mula nang salakayin ang Ukraine, lumampas ang drone ng Rusya sa Ukraine at pumasok sa NATO territory. Nagalit ang Poland. Dapat lang dahil si Vladimir Putin ay nag-uudyok at sumusubok ng mga reaksyon. Posibleng paghahanda sa malawakang digmaan laban sa NATO. Sobra na, tama na. Umuugong ang Poland, sinampal ni Poland si Putin ng isang kahilingan na hindi inasahan ng leader ng Rusya. Panahon na para sa NATO na isara ang himpapawid laban sa Rusya sa pamamagitan ng pagpapatupad ng no-fly zone sa Ukraine. Noong Setyembre labinlima, iniulat ng Washington Post ang mga sinabi ng Foreign Minister ng Poland, Radoslaw Sikorski. Sa panayam sa Frankfurter Allgemeine, sinabi ni Sikorski na dapat nang kumilos ang NATO laban sa banta ng long-range drone ng Rusya, hindi lang sa Ukraine kundi pati sa buong Europa. Tayo bilang NATO at European Union ay maaaring kayang gawin ito, ngunit hindi ito desisyon na kayang gawin ng Poland ng mag-isa. Maaari lamang itong gawin kasama ang mga kaalyado. Ayon kay Sikorski sa German outlet, ang proteksyon para sa ating populasyon, halimbawa, mula sa mga bumabagsak na debris, ay natural na mas magiging mataas kung kaya nating labanan ang mga drone at iba pang lumilipad na bagay lampas sa ating pambansang teritoryo. Hindi direktang sinabi ni Sikorski na kailangan ng no-fly zone. Gayunpaman, malinaw ang pahiwatig sa hypothetical na binuo niya at tama si Sikorski. Ayon sa NATO, ang pagbagsak ng mga drone ng Russia sa himpapawid ng Ukraine ay maaaring magprotekta sa mga bansang labas ng Ukraine na tinatarget ng Russia. Nagpatuloy si Sikorski, kung hilingin ng Ukraine na pabagsakin namin ang mga iyon sa kanilang teritoryo, makikinabang tayo. Para sa akin, dapat natin itong isaalang-alang. Tandaan, ipapatupad lang ang no-fly zone kung hihilingin ng Ukraine. Mahalagang punto ito dahil alam ni Sikorski na hindi lang NATO ang nanganganib kung may no-fly zone. Nagkakaroon ng posibilidad ng aksidente dahil sa mga misail at depensa ng NATO na tumatawid sa hangganan papuntang Ukraine. Kailangan na ang no-fly zone ay magkasamang pagdesisyon ng Ukraine at NATO. Papayag kaya ang Ukraine sa panukalang ito? Alamin ang sagot mamaya sa video. Sa ngayon, maaaring nagtataka ka kung bakit walang nakaisip ng ganitong ideya noon. Sigurado, ang pagsira ng NATO sa mga drone at misil ng Russia sa Ukraine ay magandang ideya. Kaya tiyak na gagamitin ng mga kaalyado ng Poland ang pagkakataon. Tama ba? Sa kasamaang palad, hindi. Ang ideya ng paglikha ng no-fly zone sa ibabaw ng Ukraine ay ilang beses nang iminungkahi mula nang simulan ng Russia ang kanilang pananakop. Ngunit bawat mungkahi tungkol dito ay tinatanggihan agad. Ayon sa Washington Post, may ilang dahilan kung bakit ayaw noon ng NATO gawin ito. Dahil sa panganib na ang mga eroplano ng NATO ay direktang makipaglaban sa mga eroplano ng Russia. Mas mataas ang panganib noon sa mga unang buwan ng digmaan nang nagpapadala ang Russia ng eroplano sa Ukraine. Ngayon, nakasentro ang estratehiya ng Russia sa drone.
Habang ginagamit na lang ang mga eroplanong may piloto sa pagpapakawala ng misil at glide bomb sa Ukraine. Mula sa likod ng mga linya ng labanan, marahil hindi na sapat ang dating dahilan ng pagtanggi para ulitin pa ngayon. Inilahad ng British Broadcasting Corporation at House of Commons United Kingdom na ang no-fly zone proposal ay lumabas ilang linggo matapos ang pananakop ni Putin sa Ukraine sa Marso dalawang libo at dalawampu't dalawang post ng House of Commons Library. Ipinaliwanag ng United Kingdom Parlamento ang mga hakbang para magtatag ng no-fly zone. Layunin ay ipagbawal ang paggamit ng himpapawid ng kalabang eroplano, kaya posibleng kailangan ng pagmamanman. Panatilihin ang surveillance aircraft para bantayan ang banta at, kung kailangan, magpadala ng fighter jet at missile laban sa kaaway sa no-fly zone. Gayunpaman, at ito ang mahalagang punto, kailangan munang magkaroon ng legal na batayan ang isang no-fly zone bago ito maipatupad. Sabi ng House of Commons Library, may tatlong kondisyon. Una, dapat aprubahan ng United Nations Security Council ang anumang no-fly zone. Nagkakaproblema agad sa mungkahi ni Sikorski. Isa ang Russia sa limang permanenteng miyembro ng mismong konsehong iyon. At hawak nito ang kapangyarihang magveto. Ibig sabihin, agad mapipigilan ang no-fly zone proposal sa Ukraine. Kailangang humanap ng paraan ang Poland, NATO at Ukraine para mapatalsik ang Russia sa United Nations Security Council bago malampasan ang legal na hadlang. Wala pang paraan para mangyari iyon ngayon. Kung handa ang United Nations gumawa ng mekanismo laban sa agresyon ni Putin sa Ukraine ay malaking tanong na wala pang sagot. Kung sakaling tanggapin ng United Nations Security Council ang panukala para sa no-fly zone sa Ukraine, may dalawa pang hadlang na kailangang lampasan. Ang no-fly zone ay dapat itatag ayon sa prinsipyo ng individual o kolektibong depensa sa ilalim ng Artikulo limampu't isa ng United Nations Charter. Sa madaling salita, hindi maaring magtatag ang isang bansa ng no-fly zone kung hindi kasama sa dahilan ang pagtatanggol ng kanilang airspace mula sa nalalapit o kasalukuyang banta. Ipinagbabawal ng artikulong ito sa mga bansa na hadlangan ang mga eroplano mula ibang bansa na gumamit ng kanilang airspace ng walang malinaw na banta, kahit may alitan o isyung geopolitikal. Ipinapakita ng digmaan sa Ukraine na hindi hadlang ang pangalawang legal na balakid. Sa huli, ang no-fly zone ay pwede lang ipatupad kapag pinayagan ng mismong estado. Mamaya sa video, sasabihin namin kung pabor o tutol ang Ukraine sa panukala ng Poland na lumikha ng zone sa teritoryo nila. Sabi ng British Broadcasting Corporation, unang hakbang lang ang paglikha ng no-fly zone. Kahit malampasan ang legal na hadlang, kailangan pa rin itong ipatupad. Kailangan ng eroplano, depensa sa himpapawid, at maraming tauhan para mapanatiling ligtas ang himpapawid ng Ukraine. Sabi ni dating United States Air Force General Philip Breedlove, hindi sapat ang sabihing no-fly zone ito. Kailangan mo rin itong ipatupad. Hindi ibig sabihin na hindi epektibo ang no-fly zone noon. Nagtalaga ang United States at mga kaalyado ng dalawang no-fly zone sa Iraq sa unang Gulf War. Nakakatuwang isipin, nagawa ito kahit walang suporta ng United Nations na patunay na kayang lampasan ang unang legal na hadlang. Isa pang, sayang, isa pang no-fly zone ang nilikha sa himpapawid ng Bosnia noong Balkans conflict noong isang libo siyam na raan siyamnapu't dalawa. At ito ay ginawa sa suporta ng United Nations, tulad din ng no-fly zone na nilikha sa Libya noong dalawang libo labing isa. Sa parehong pagkakataon, ang mga zone ay ipinatupad ng NATO. Ibig sabihin, ang organisasyon na pinakamakikinabang sa isang no-fly zone sa Ukraine ay siya ring magpapatupad ng no-fly zone na iyon. Ang tanging dalawang bagay na tiyak dito ay na ang ideya ng no-fly zone ay naipahayag at tinanggihan na noon, at ang pagpapatupad nito ay magiging mahirap mula sa pananaw ng batas. Pero isantabi muna natin ang mga legalidad. May nagbago ba sa pananaw ng NATO sa no-fly zones sa Ukraine bukod sa paglipat ng Russia mula pilotong eroplano sa paggamit ng mga drone? Oo, meron. Maaaring sapat na ito para baguhin ng NATO ang posisyon nito sa no-fly zone sa Ukraine. Noong Setyembre sampu, pinabagsak ng Poland ang pinaghihinalaang Russian drone sa kanilang himpapawid. Ayon kay Punong Ministro Donald Tusk ng Poland, ito na ang pinakamalapit sa hayagang labanan mula ikalawang digmaang pandaigdig. Ngunit sinabi niyang walang dahilan para maniwalang nasa bingit ng digmaan ang Poland laban sa Russia. Ang nangyari noong Setyembre sampu ay walang kapantay sa kasaysayan. Unang beses mula nang simulan ni Putin ang pananakop, pumasok ang Russian drones mula Ukraine papuntang himpapawid ng NATO member. Agad tumugon ang Poland at mga kaalyado sa NATO sa mga drone ng Russia. Ayon sa Reuters, nagpadala ang Poland ng F labing-anim jet at ang Netherlands ng F tatlumpu't lima sa himpapawid. Nagpadala ang Italia ng Airborne Warning and Control System Surveillance Aircraft at ang NATO ng refueling tanker upang matiyak na ang lahat ng iba pang mga eroplano ay mananatili sa himpapawid hanggat kinakailangan nila. Iniulat ng Polonya na labinsiyam na drone ang pumasok sa kanilang himpapawid at tatlo ang naitabla matapos ang kaguluhan. Ayon sa Washington Post, tila lahat ng drone ay mga walang armas na panlinlang lamang. Bagamat ang mga labi ng isa sa mga ito ay bumagsak pa rin sa bahay ng isang retiradong mamamayan. Nasira ang bubong ni Tomasz Wesolowski at nagkalat ang debris sa silid tulugan niya. Sa kabutihang palad, nasa ibaba si Wesolowski at nanonood ng balita tungkol sa paglusob ng mga drone. Iba-iba agad ang naging tugon sa insidente.
Siyempre, itinanggi ng Rusya na sila ang nasa likod ng pag-atake at binigyang diin ng isang diplomatang Ruso sa Poland na mula sa direksyon ng Ukraine nanggaling ang mga drone. Kailangan talagang dumaan ng mga drone ng Rusya sa Ukraine bago tamaan ang Poland. Hindi ito maituturing na depensa, lalo na't halos araw-araw nagpapalipad ng mga drone ang Rusya papasok sa himpapawid ng Ukraine. Agad na humiling ang Poland ng pagpupulong ng United Nations Security Council para talakayin ang issue. At ilang kaalyado ng NATO ang nangakong tutulong sa Poland. Magpapadala ng depensa ang Czech Republic at Netherlands, habang paigtingin ng Alemanya ang pakikilahok sa silangang hangganan ng NATO. Tatlong Rafale fighter jets mula Pransya ang darating sa Poland. Medyo mabagal ang tugon ng United States, kung saan sinabi lang ni Pangulong Donald Trump, ano ba itong ginagawa ng Russia na nilalabag ang airspace ng Poland gamit ang mga drone? Narito tayo sa isang Truth Social post. Wala pang aksyon mula sa United States, pero halatang nainis na si Trump sa patuloy na pang-uudyok ng Russia sa NATO. At iyon ang punto. Marami na ngayon ang nakikita ang pagpapadala ng Russia ng mga drone sa Poland bilang isang pagsubok ng Russia sa magiging tugon ng NATO sa isang bagay na, sa lahat ng layunin at dahilan, ay isang direktang pag-atake sa teritoryo ng isang miyembro ng NATO, kasama si Sikorski sa kanila. Noong Setyembre labinlima, iniulat ng The Guardian ang sinabi ni Sikorski ukol sa drone attack ng Russia. Kinumpirma ng Polish Foreign Minister na walang pampasabog ang Russian drones, pero kaya nitong magdala ng bala. Nakakatuwa, puro peke sila, na nagpapakita na tinangkang subukan tayo ng Russia ng walang digmaan, ani Sikorski. Patuloy sinusubukan ng Russia ang NATO. Ilang araw matapos ang ulat na may Russian drone sa Poland, inulit na naman ito ng Russia. Sa pagkakataong ito, Romania naman ang naging target. Isa pang miyembro ng NATO, sinabi ng Romania na may drone ng Russia na pumasok sa kanilang himpapawid noong ikalabing apat ng Setyembre, nagpalipad ng fighter jet ang Romania habang binabantayan ang pag-atake ng drone ng Russia sa Ukraine. Isang drone ng Russia ang pumasok sa Romania at sinundan ng mga jet isang daan at dalawamput apat na milya timog kanluran, timog kanluran ng Chilevche. Bago mawala sa radar, Geran ang drone na ito. Iyan ang tawag ng Russia sa bersyon nila ng Iranian Shahed, isang daan tatlumput anim na ilang taon na nilang ginagawang lokal. Sa kabutihang palad, ayon sa Romania, hindi lumipad ang Russian drone sa ibabaw ng mga mataong lugar o nagbanta sa mga sibilyan. Pero sabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine, malinaw na pinalalawak ng Russia ang digmaan at hindi ito aksidente. Sa isang linggo, pumasok ang Russian drone sa airspace ng dalawang NATO members.
Nagbago na ang laro sa paggawa ng no-fly zone. Bukod sa mga dahilan na napag-usapan na, hindi natin ito ginagawa. Ang hindi sinasabing dahilan kung bakit hindi gumagawa ng ganitong mga zone sa Ukraine ay dahil hindi miyembro ng NATO ang Ukraine. Noong nasa Ukraine lang ang mga drone ng Rusya, ligtas ang NATO. Ngayon, nanganganib na ito. Mas naging katanggap-tanggap ang ideya na pabagsakin ang mga drone ng Rusya bago ito makarating sa hangganan ng NATO. Nagsimula ng gumawa ng no-fly zones ang ilang NATO countries sa teritoryo nila, kabilang ang Poland. Noong Setyembre isa, iniulat ng Politiko na ang Poland at Latvia ay nagpatupad ng malawakang restriksyon sa himpapawid na halos nagpahinto sa sibilyang paglipad sa silangang hangganan. Ang mga restriksyon ng Poland ay nagsimula ng sampu P M noong Setyembre sampu at magtatagal hanggang Disyembre siyam. Ipinatupad ng Latvia ang kanilang mga restriksyon isang araw matapos yon. Ngunit sinabi nilang tatagal lamang ito hanggang Setyembre labing walo. Kaya mas mahigpit na binabantayan ng Poland at Latvia ang himpapawid nila. Pero hindi ito totoong no-fly zone. Hindi magpapabagsak ng sibilyang eroplano ang dalawang bansa sa ipinagbabawal na himpapawid. Sa katunayan, ang mga restriksyon ay magpoprotekta sa mga ganitong uri ng eroplano sa pamamagitan ng pagtiyak na hindi sila malalagay sa panganib na makabangga ng alinman sa mga drone ng Russia. Tungkol naman sa isang tunay na no-fly zone sa Ukraine, marami pang tanong ang kailangang sagutin. Simula sa pinaka-obvious. Ano nga ba ang magiging itsura ng zone na ito? Kung ipagpapalagay natin na nawala na lahat ng legal na hadlang at pag-aalalang NATO at naipatupad na ang isang no-fly zone sa Ukraine. Ayon sa New Sky, kailangan ang aktibong partisipasyon ng NATO Aviation at Air Defense para maging epektibo ang zone na iyon. Ang no-fly zone ay nangangahulugang aktibong partisipasyon ng NATO Aviation at Air Defense. Sabi ni Aplet, dapat magpatrolya sa himpapawid ng Ukraine, bantayan ang radar, at maging handang pabagsakin ang drone, missile o eroplano ng Russia. Maaaring kailanganin ng NATO ang layered na paraan sa pagpapatupad ng no-fly zone. Siyempre, hindi lang naman Kyiv at mga lungsod na malapit sa hangganan ng Poland ang nanganganib sa mga pag-atake ng drone. Ang no-fly zone sa Ukraine ay dapat komplikadong sistema na sumasaklaw sa lahat ng di-okupadong bahagi ng bansa. Kung ang layunin ay bawasan ang bisa ng mga drone ng Russia, kung ipagpapalagay na ayaw ng NATO na umabot sa ganoong antas, maaaring maging opsyon ang mga partial zone na malamang ay nakatuon sa hilaga at kanlurang bahagi ng Ukraine. Ayon sa New Sky, tinatalakay ng United Kingdom, Turkey, France, at United States ang mga ganitong uri ng zone. Gumawa ng air defense chain bilang panangga sa mga drone ng Russia.
Ang Atlantic Council ay bumuo pa sa mga konseptong ito sa isang artikulo noong Setyembre labing-anim. Isa sa pangunahing hamon sa paglikha ng no-fly zone ay ang panganib ng direktang sagupaan ng eroplano ng NATO at Russia. Ayon sa Council, maaaring magdulot ng malaking krisis sa Europa ang bumagsak na eroplano ng NATO sa Ukraine o nasirang anti-aircraft system sa Russia na may hindi tiyak na epekto sa pandaigdigang seguridad. Maaaring mabawasan ang ganitong banta, pero posibleng bumaba ang bisa nito. Pwedeng magdesisyon ang mga bansa ng NATO sa Europa na huwag magpadala ng fighter jet sa Ukraine. Ang ganitong senaryo ay mangangailangan ng mas maraming donasyon ng mga ground-based air defense system sa Ukraine na sa esensya ay magpapahintulot sa bansa na lumikha ng sarili nitong no-fly zone. Kailangan ding pumasok ang mga jet ng Russia sa NATO airspace kung direct confrontation ang gusto ni Putin. Ang mga bansa ng NATO, ang pagtulong sa lumalaking hukbo ng Ukraine ng mga interceptor drone ay maaari ring maging isang opsyon. Muli, ito ay mag-iiwan ng kontrol ng no-fly zone sa mga kamay ng Ukraine. Sa halip na magpakita ng banta mula sa NATO, na tila sinasabi ni Sikorski na kailangang naroroon. Sa gitna ng lahat ng kawalang katiyakan na ito, dito natin nagsisimulang makita ang problema sa isang no-fly zone sa ibabaw ng Ukraine. Mahirap pa ring ipatupad ang no-fly zone kahit walang legal na hadlang. Bukod dito, ang no-fly zone ay haharap sa banta ng mga drone ng Russia na maaring hindi matapatan ng lakas ng himpapawid ng NATO. Ayon sa New York Times, nag-iba na ang banta mula sa Russia. Dahil ngayon, umaasa na ang Kremlin sa malawakang produksyon ng mga long-range drone imbes na mga fighter jet na lumilipad sa himpapawid. Malamang ay ayaw ng NATO na gumastos ng mga misil na nagkakahalaga ng daan-daang libo, kung hindi man milyon-milyong dolyar, para lang pabagsakin ang mga Russian drone na mas mura ng husto kumpara doon. Pero kailangan talagang may gawin tungkol sa banta ng mga drone na yan. Tumaas ang produksyon ng drone ng Russia na pumasok sa himpapawid ng Poland at Romania noong unang bahagi ng Setyembre. Ayon sa T S N, limang libong long-range drone kada buwan na ang ginagawa ng Russia ngayon, limang beses na mas marami kaysa noong dalawang libo at dalawampu't apat. Dagdag pa ng Business Insider, maaaring layunin ng Russia na makamit ang antas ng produksyon na magpapahintulot sa kanila na maglunsad ng dalawang libong drone laban sa Ukraine sa loob lamang ng isang gabi. Tinatayang Nobyembre dalawang libo at dalawampu't lima ang target para makamit ang layunin. Mas mabuting palakasin ang depensa ng Ukraine laban sa mga drone. Kailangan ng NATO na dagdagan ang puhunan sa teknolohiyang depensa laban sa drone o isugal ang mga fighter jet para sirain ang di gaanong mahalagang target. May panganib din na anumang pagtatangka ng NATO na isara ang himpapawid ng Ukraine ay maaaring ituring bilang isang direktang kilos ng digmaan. Sinabi na ni Dmitry Medvedev, tagapagsalita ng Kremlin, ang ganitong pahiwatig. Ayon sa News Sky, sabi ng Russia, Babarilin nila ang anumang eroplano ng NATO na papasok sa Ukraine. Ito ay uri ng pananalita na ilang beses na nating nakita mula sa Russia noon pa man. Pero totoo ring ang no-fly zone na iminungkahi ni Sikorski ay magpapalala ng tensyon sa Russia at NATO. Baka ito talaga ang gusto ni Putin. Nagpadala ang Russia ng ilang drone sa Poland hindi para manira, kundi para mag-udyok ng tugon na magagamit ng propagandista ng Kremlin bilang agresyon ng kanluran. Bigla, may dahilan na si Putin para sa digmaan laban sa NATO na gusto niya. Ibig sabihin, anumang kaalyado ng NATO na nag-iisip na sumali sa pagpapatupad ng no-fly zone ay kailangang mag-isip ng mabuti tungkol sa kung ano talaga ang maaaring idulot ng kanilang pakikilahok. Narito tayo sa huling tanong na kailangan nating sagutin, na nabanggit na rin kanina sa video. Ang sagot dito ay magtatanggal ng isa sa tatlong legal na hadlang na nabanggit. Papayag ba ang Ukraine sa no-fly zone? Ang matibay na sagot ay oo. Sa katunayan, ipinahayag ng Ukraine ang kanilang kahandaang makipagtulungan sa paglikha ng isang no-fly zone simula ng pananakop ni Putin. Sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine sa isang video sa United States Kongreso noong Marso dalawang libo at dalawampu't dalawa ang mga sumusunod, ayon sa Washington Post. Ang no-fly zone sa Ukraine ay para iligtas ang mga tao. Humanitarian no-fly zone, kondisyon kung saan di na kayang terorisahin ng Russia ang ating mga lungsod araw at gabi. Handang tanggapin ng Ukraine ang halos anumang panukala para protektahan ang kanilang himpapawid, isa sa kanilang pangunahing kahinaan laban sa Russia. Mas umaasa na si Putin sa mga drone kaysa misil. Pero kailangan pa rin ng Ukraine ng depensa laban dito. Kayang magbigay ng ganoong depensa ng no-fly zone. Maraming hadlang, lalo na ang pag-aatubili ng NATO, ang kailangang lampasan bago matupad ang pananaw ni Sikorski. Habang muling nagsisimula ang debate tungkol sa no-fly zone sa Ukraine, ginagawa ni Vladimir Putin ang lahat ng kanyang makakaya para palakasin ang depensa ng himpapawid ng Russia. Desperado na si Putin at humingi ng depensa sa himpapawid sa Turkey matapos sirain ng Ukraine ang lahat ng ari-arian ng Russia. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa pinakabagong mga kaganapan sa nagpapatuloy na labanan sa pagitan ng NATO at Russia. At salamat sa panunood.